Hi everyone! Kumusta mo ang tanan? Maayong hapon ninyong tanan, guys. So, naa diay ta diri sa akoang kwarto, diri sa tilingan na ako sa tilingan ron. Yan, shoutout kay InLivingserrot Vlog. <laughs> Ayan, sige naman ta og vlog sa. So, ano nga video, magsagot ako ng mga katanungan. Ayan, para din masagot yung mga tanong niyo. So, magtagalog ako ng konti dahil meron akong viewers na mga Tagalog. Mayroon nagtanong sa akin dito tungkol doon sa isa kong video sa pag-alaga ng mga piso, yung mga 45 days chicken. So, naa ko'y mga piso, guys, no, makita nyo doon sa aking mga video. So, medyo maraming nagkagusto siguro doon kasi halos umabot na siya ng 2,000 likes ang aking video. So, ako i-share ninyo, guys, yung nagtanong kasi, ang tanong kasi niya is, paano daw mag-alaga. So, madali lang po. Unang-una, kailangan meron kang kulungan sa iyong ano, meron kang kulungan, kahit simpleng mga kulungan lang or pwede kang gumastos malaki or maliit, basta mga simple na mga kulungan. Tapos pangalawa is kailangan na meron kang knowledge doon sa iyong pag-alaga ng manok. Meron kang mga idea. Kasi kung wala kang idea, guys, hindi talaga maiwasan na meron makadaanan mo yung mortality stage, lalo na pag yung piso. So kailangan mo ng sa inyong lugar kung medyo mainit siya. Ito ay base lang sa aking experience, hindi talaga ako eksperto sa kuan kasi meron ding nag-a-assist sa akin sa pag-alaga ng mga sisiw ko. Yung mga kumuha talaga ako ng mag-assist sa akin, guys. Tapos yun, kailangan talaga na kung sa inyong lugar medyo malamig or lalo na yung mga ano, gumamit kayo ng ilaw, kailangan kasi silang pailawan, gumamit kayo ng 50 watts or 100 watts na katong bombilya sa ilaw kasi para dili lamigin ang ating mga sisiw. Kasi yung first batch ko nga pag-alaga, guys, meron talagang maraming namatay, mga nangamatay na mga sisiw. Dumaan kasi kami talaga ng mortality dahil wala kaming idea kung paano mag-alaga ng mga ano, sisiw na maliit na 45 days. So, kailangan pala na, kasi ang ginamit namin ilaw noon is 5 watts lang. Tas umalakas palagi ng umuulan. So, medyo doon talaga, meron kaming palpak na talaga yung gawa namin doon. So, na-recover lang namin siya kasi yung nag-assist sa akin, nag-suggest ng mga yung mga medicine na antibiotics ganyan na kailangan ipainom sa mga sisiw para matigil yung mortality namin. So, yun siya, guys. So, ganun lang. Madali lang. Tas, kailangan linisan mo lang lagi yung kulungan, pakain, lagyan mo sila ng pagkain, tubig.
So, kung ang suggestion ko lang, bago ka mag-alaga ng sisiw or 45 days, kailangan mo lang na meron ka, mag-research ka muna sa mga background, paano mag-alaga. Marami kang mapanood sa YouTube karong mga panahon, no? Mga panahon. Marami ka nang mapanood, marami kang mababasa na kung paano mo ang tamang pag-alaga para po maiwasan ang mortality. So, ganun lang po siya. So, bago kayo mag-alaga ng 45 days chicken, kailangan po ay mag-research muna talaga kasi baka mapareho sa akin na wala talagang idea hanggang dumaan kami ng mortality na maraming sisiw ang nawala sa amin. So, yun lang guys. No, kung meron pa kayong mga katanungan or mga komento, maaari nyo lang i-comment dyan sa baba. Ayan, maraming salamat. God bless og thank you sa inyong pag-follow sa akong Facebook page. Ayan, God bless natong tanan og maayong adlaw.